Yung mall, pinamigay ka.
Hello guys. Good morning. Good afternoon na pala dito. <laughs> Good afternoon na pala. Ay, punta kami ng mall guys. Oh. Magagala na naman kami ulit. Guys, dito walang uh, libre pamasahe guys. Sasakay ka lang ng bus. Kasi may mga ano kami, transportation card. Automatic na mag ano, magkakaltas. Madidetect ka na lang na may card ka na dala. Pag wala ka nun guys, di ka pwedeng sumakay ng bus. Yan dito. Shout out kay Jason.
Sentro.
Baka dito yung action.
Kaya dito eh.
Parking area nila guys sa loob dyan. Oh. Pupunta kami sa mall. Ewan ko anong tawag, auction daw. Eh. Auction, ano ba? Action? Guys, may K F C rin dito. Oh.
Wala yung action eh.
Ayun pala yung action, yung pupuntahan namin guys, so action. Ayun guys, so action. Ayun guys, so action. Puntahan namin yan dun. Baba muna kami rito.
Action!
Ayun, may Pepsi.
Kanin dyan. Binigay.
Di K F C, may kanin daw K F C sabi.
Meron ba?
Oo.
Eh, yung binigay sa akin na tinake out dyan, walang kanin eh.
Wala ka. <laughs>
Puro manok saka fries lang.
Fried, ah, McDo. Ah, yung ah, McDo. Burger. Hihinto yan, tara. Pag pedestrian, hihinto yan.
Priority yung pedestrian, no?
Oh.
Parang doon natin daan, doon sa kabila.
Pedestrian first.
Doon sa kabila.
Ayan, sa ilalim.
P- pwede, pwede na siguro dito, tara.
Sa ilalim sa akin, anak.
Talagang huminto sila, oh.
Oo.
Priority talaga yung pedestrian, no?
Sa Pilipinas yan, may pagitgitan pa sa'yo yan.
Oo. Ah.
Sino pa yan? Sinahan ka pa.
Bubusinahan ka pa. Galit pa yun. Kasi mga tanga tayo, sabihin gano'n, no? Okay, mga kasama ko guys. Oh.
Dito tayo dyan.
Mga mabalasik na mga kasamahan. <laughs>
Kaya yan ang kotse yan.
Parang papunta na kami sa drive-thru nito guys. <laughs> Laki ng K F C. Oh. <laughs> Kahit walang mga pera, you know?
Eh, saan tayo? <laughs>
<laughs> Naligaw. Naligaw kami guys. Saan kami pupunta na ito?
Ha?
Pagalitan tayo dito.
Saan yung daanan natin?
Doon na tayo daan, ano?
May gasoline station dito guys. Oh. Mahal na gasolina dito dito guys.
Ah, layo pa na, oh. Ito, ano na ah. Parkingan nga tayo.
<laughs> So, saan ba kayo pumunta guys? Naligaw yata kami guys. Saan saan lang kami sumuot na ito. <laughs> Papunta doon yata papunta eh. Kabila eh. <laughs> Kung saan saan nagsusuot. Kung saan saan kami nagsusuot. <laughs> Mali oh. <laughs> Mali eh. Super Zoo. Malamang. Oo nga, hayop nga yan. Ayan oh. May salon pa nga yung aso. Saan ba, saan ba kami pupunta na ito?
Ano man daan ito?
Baka naman. <laughs> Baka wala na dyan. Ended na yan dyan. Baka yun ang kalsada talaga eh. Oh.
Hindi, hindi na tinuro ni Roy.
Hindi, tinuro nila raw yung
Hindi ka nag-G P S.
G P S, G P S.
Hindi, faction, hindi.
Hindi ba dahil sa ilalim din ang daan?
Ano doon tayo? Kalsada gilid. Sa kabilang, tatawid tayo sa tulay.
Nasaan ba yung ano nyo? Gamitan nyo na ano.
Balik.
Ay, doon?
Balik, balik kami guys kasi naligaw kami.
Gamit, gamitin niyo yung Google Map para
Naligaw kami, naligaw.
Ang lamig, may yelo ang kamay. Cold.
Marco, Macro.
Balik tayo sa tulay?
Uy. Okay guys, dito muna. Mamaya na lang. Bye bye.